Okay guys, meron po tayong error coins dito na five peso coin na kung tawagin ay R D E o rotated die error. So mapapansin nyo po sa baryang ito na hindi pantay ang harapan at ang kanyang likuran. Ito po ay hindi sinasadyang maiprinta sa machine, kaya po ito naging error at nagkaroon ng anggulo na ninety degree. At yung mga ganitong error po ay bibihira ding mangyari sa ating mga barya. Kaya po mas magandang i-check nyo po mabuti ang inyong mga hawak na barya at panigurado mga kabarya na may mga naghahanap din ng mga kolektor na kagaya ko. So marami pa po tayong ipapakitang mga error coins para po malaman ninyo kung ano-ano yung mga klase ng error na binibili naming mga coin collector. Kaya kung ikaw ang makakakita ng mga kakaibang barya ay maaari mo kaming i-message sa ating Facebook page na R D C Coins and Collectibles. Marami pong salamat at hanggang sa susunod nating mga video. Okay guys, meron po tayong error coins dito na five peso coin na kung tawagin ay R D E o rotated die error. So mapapansin nyo po sa baryang ito na hindi pantay ang harapan at ang kanyang likuran. Ito po ay hindi sinasadyang maiprinta sa machine, kaya po ito naging error at nagkaroon ng anggulo na ninety degree. At yung mga ganitong error po ay bibihira ding mangyari sa ating mga barya. Kaya po mas magandang i-check nyo po mabuti ang inyong mga hawak na barya at panigurado mga kabarya na may mga naghahanap din ng mga kolektor na kagaya ko. So marami pa po tayong ipapakitang mga error coins para po malaman ninyo kung ano-ano yung mga klase ng error na binibili naming mga coin collector. Kaya kung ikaw ang makakakita ng mga kakaibang barya ay maaari mo kaming i-message sa ating Facebook page na R D C Coins and Collectibles. Marami pong salamat at hanggang sa susunod nating mga video.